Lapok sa sapa or katunggan, gihimo namog fish pond. Ato gieksperimentuhan kung dili ba jud siya mahubsan. Ato na nang gipaagasan ug atong gilunod ang isda nga gihatag sa silingan. Nya ang intro di sad nato kalimtan.
Kung si Bitmaster nagpuhat og pilyaran nga pinakadako sa tanan, ug karon si Di Marunong magpuhat og pinaka-unique nga fish pond gamit ang lapok sa katunggan. Aw siyempre, unsay atong dugayan, ato na ning sugdan.
Siyempre, sundang og balde, dad-on nato sa katunggan. Unya kay paghangad nato sa kalangitan, init man. Aw siyempre, gamit kining kaw sa akong inahan kay mao ni akong ipandong. Okay pod kaayo kay hangin kay sao. Nya naabot naman ta diha sa katunggan. Aw siyempre, wa kay ta maglangan ug ato na na diha ginayhinay og butang atong sudlanan. Ato ning iduslak atong sundang ug ato nang ginahinayan diha og bungkal ang lapok sa katunggan. Nya kay tan-aw nato ubay-ubay naman, aw siyempre ato ning isud sa atong sudlanan. Ato ning daghanon kay kapoy nagbalik-balik. Layo kayog lakawon. Ato ning paspasan para atong fish pond ato nang masuktan. Nya pagtan-aw nato sa sudlanan, ubay-ubay naman. Ato ning pasanon kay dili man madalag bitbit. Siyempre kay layo baya taglakawon. After mga 10 minutos awa magdugay abot padayon. Atong iunag plastada ang hapin nga tabla. Unya isunod pud nato ang porma para di ta mahasulan ba. Siyempre inana ra kagamay atong buhaton nga fish pond. Nya ato nang gilunod diha ang atong lapok nga gikan sa katunggan. Ayaw lang mo kay bunghang ato ang gikinamot diri ah. Siyempre kay inaning style murag komportable man ta. Kumbati po ni atong pad diri ah kay gihimo natong rodila. From the word rodila, mao ni siya ipangpatag sa mga minasa kung magflooring ta. Tan-aw nato nga clean na, o syempre ato ning ibutang ang porma sa tunga. Nya ato na diha pangsansanan og kanang lapok sa katunggan. Ang atong pagsansan dapat ilikop nato ang tanan ug ato na siyang iduot para dili siya mapawang. Kay kung mapawang, syempre magtubod jud na siya. Pareha gyud sa gugma. Kay kung magkuwang ka, biyaan ra ka. Nyag imo sa gihatag ang tanan, abusaran hastang paita. Bitaw sa ato ning paspasan diri ah para mahuman ta. Kay ganiha ra man ta diri ah, wa gyapon ta naman og sansan. Nya karon kay napuno naman, aw syempre hapit na jud ni siya mahuman. Karon para mayunik atong fish pond, ato ning tamnan og sagbot nga gikan sa daruhan. Mga ugat atong giguntingan para igtanom nato dili ta mahasulan. O di ba? Pertira jud dali ah. Syempre di marunong jud ta. Nya kayo man naman ta diri ah, aw syempre ato sa nang gipauga. Ug wa lang kay na nato dugaya, aw syempre ato po nang gitangtangan diha og porma. Karon tan-awa ning ang resulta, di ba perting tsadaha? Pero komedya ra pasiaw ra ning ato ha. Syempre di marunong jud ta, ana man na. Syempre ato na nang gipaagasan diha og tubig sa uwan. Ato po na dihang gidaghan kay para ang atong isda lawom og kalangoyan. Murag sakto-sakto naman ang gilawom mo, o syempre ato ning gilunod ang isda diri nga gikan sa atong silingan. O di ba nanatay unique nga fish pond ang atong isda nanay kalanguyan. Ato po din giobserbaran ang atong fish pond kung dili ba ni mahubsan. Diri lang sa tataman ha. Please day kuno sa katong atong mga bag-ong viewers, wala pa naka-follow, please day kog follow para daghan pa ta mabuhat nga mga video. Sag ang pag-follow lang dako na kay nang tabang. Goodbye and God bless natong tanan.